So ayan, nandito tayo ngayon sa Pandi, Bulacan dahil may pinagawa tayo. Ito po yung binilihan ko ng ihawan, tapos mayroon pa akong isang binili dito rin sa kanila kasi gusto kong ilagay doon sa tindahan ko. So tingnan natin kung ano itong mga pinagawa ko. So pasok tayo. So ayan, kung gusto niyo magpagawa ng katulad nitong pinagawa ko, iba't ibang kulay din depende sa gusto nyong pintura. So may nagpagawa ng kulay blue. Ito, stainless. So ako naman, ang ginawa ko, pinili kong kulay, ito yung pinagawa ko, kulay red. Pero depende pa rin sa inyo kung anong gusto nyong kulay. So ito yung sa akin, kulay red siya. Tapos meron pa dito. May nagpagawa din ng kulay blue. Ayan. Tapos yung mga ihawan natin, kung gusto niyo magpagawa, katulad to ng ihawan ko na ginagamit ko ngayon sa aking chicken inasal sa aking barbecue. So marami dito. Diyan sa loob.
Yan.
So ayan, ito yung mga ihawan nila. Dito, depende pa rin sa size ng gusto nyo, kung anong gusto nyong size. Di ba madam, kasi customize, gumagawa din kayo ng customize sa'yo.
Oo. Customize.
Pwedeng malaki, pwedeng maliit, pwedeng pinakamalaki, pwedeng pinakamaliit. Kasi iba-iba yung size nila, depende yan sa size na gusto nyo. So pakita natin. Yung akin kasi malaki yan eh. Ayan, ito maganda. Malaki.
Mas malaki yata yung sa'yo dyan eh.
Oo, mas, pero yung sa akin kasi, mas pinili kong pinakamalaki kasi hindi lang barbecue yung iniihaw ko, nag-chicken inasal ako.
Yung sa'yo, yung pinakamalaki yun.
Tapos ayan.
Ito yung mga basher, doon na nilalagay.
Tapos siyempre, magdadagdag pa nga ako, bibili pa ako ng dalawa pa kasi parami na ng parami yung basher ko, baka ihawin ko na rin. Charing lang. <laughs> So ayan siya. Meron pa dito, mas malaki.
Ito yung katulad sa'yo.
Ito yung pinakamalaki niya. Ganito yung tulad sa akin. Ganito, oh. Ganito yung in-order ko sa kanila. Malaki, mas malaki. So ayan. Ang kagandahan dito kasi, natatakip siya. Ayan, aray ko. Tapos, mayroon pa ditong maliliit. Kung gusto nyo maliliit.
Yung mga pambahay.
Mga pambahay, ayan.
Mga pambahay.
May mga pambahay siya, ganito. Tapos ito mga medium size. Ganito. Tapos mayroong mas maliit dito.
Small size na yan.
Ito naman yung small size. Kung dalawa lang kayo at mga personal use lang, pwede nyo. Ito ang i-recommend ko sa inyo, pang bahay lang talaga. Halimbawa, bagong mag-asawa lang kayo, gusto nyo mag-ihaw, barbecue, magluto ng mga ihaw-ihaw. So, ang i-recommend ko siguro yung maliliit lang. Kasi itong malalaki, pang business na to eh. Pero depende pa rin yan sa inyo, kahit hindi nyo namang, hindi nyo trip pag business, gusto yung malaking ihawan, depende pa rin sa inyo kung gusto yung bumili. So, ayan. Again, dito pa rin to sa Pandi, Bulacan. Malapit lang sa
Ah, Villa Erlinda.
Villa Erlinda,
O kaya yung Amana Wave Pool.
Amana Wibpol. Magkakalapit lang sila. So, ayan.
Eh, kamusta na yung ihawan mo?
Well, gamit na gamit siya. Maraming salamat dahil iniihaw kay yung ko iniihaw ngayon yung Mang Inasal ko, Diwata Inasal.
Yung chicken inasal.
Oo. Tapos iniihaw ko rin yung barbecue. Kaya gamit na gamit siya.
Siya rin yung umorder nung ano, yun oh.
Ah, siya pa, sa'yo ba yan?
<laughs>
Kaya pala tinatanong ko yung asawa ko kung nakapag-down na dyan.
Hey guys, nandito kami sa paggawa ng mga gamit niya dun sa Parisan.
Eto, nakapag-down na, nakapag-down na. Eto, hindi niya sinasabi kung may bayad na o ano. Sa'yo pala yan.
Oo.
Yes!
Okay lang,
Ganda.
Tignan mo, silipin mo.
silipin mo. Grabe, nanginginig ako. <laughs> Hindi ko inaasahan.
Grabe ka naman.
Hindi kasi pag sa gabi, pinapanood ko lang yung mga ano mo, yung mga... Bakit kinuha ko sa video sa'yo?
Grabe sila.
Mga ganyan-ganyan.
Ayan, pagawa na ako ng bahay. May bahay na ako.
Bahay.
<laughs>
Bahay na pula.
Ayan, bahay ito, di ba?
Yan yung in-order ni Diwata.
Ito na po yung bahay na in-order ko sa Lazada ba ito? <laughs>
Trailer mate, trailer mate.
Oo, trailer mate.
O, di ba? May bahay na ako.
Pwede ka pumasok. Tinaasan na namin. Eh, tinaasan. Ah, ba't ang taas niyan?
Nasa 6, 7 feet na to eh.
Napakaganda, napaka-perfect.
Anong tawag ito, boss? Trailer?
Trailer.
Trailer mate yung brand.
Trailer mate?
Oo, bagong binuksan ni
Ah, trailer made.
Trailer, ang tawag ito, trailer made.
Trailer Mate yung one, yung pangalan ng brand.
Mate. Trailer mate?
Oh, Trailer Mate. Yung pangalan ng brand.
Ah, okay.
Bago pa kasi, so yun, sinusubukan namin i-promote. Kaya,
Maganda. Super ganda.
ano balak ko, gamitin pa lang.
Saan mo balak mo? Eto.
Actually, marami itong, kung ako ang tatanungin mo, maraming, maraming option to kung saan ko gagamitin, di ba, no? Pwedeng, oo, pwedeng mini-mart, pwedeng lagayan ng mga luto na, di ba?
Mini mart. Pwedeng mini mart. Pwedeng diwat sa may...
Mas parang ano, for example, yung mga sikin ko, yung mga naka-files na mas maganda siya, di ba?
Oo, mas presentable. Mm.
Kaya lang, sobrang, pag dito ganon, okay na to.
Oo, kasi mababa yung ano.
Diyan na rin yung cashier mo. Yan oh, sa gilid.
Dito, no? Pwede dito rin yung cashier.
Doon sa may side oh.
Para at least, di ba, nakaupo dito.
Babayad. Mm.
Tapos, yung orders dito yung pila, magbabayad dito, dito yung bigay.
Doon ang bayad. Dito na kuha.
Di ba?
Oo.
Parang ganun eh, magagamit siyang ganun eh, di ba?
May sistema agad si Diwata.
Oo, kasi di ba, na-imagine ko na pag nilagay ko to doon, di ba pila ng tao dadaan dito, dito magbabayad na. Pagdating dito, ibibigay na yung order. Di ba? Mas parang mas systematic siya pag ganun nangyari.
Oo.
Saka kahit magtag-ulan, hindi na mababasa yung mga tao.
Tapos, dito yung production.
Yan.
Dito gagawin yung mga takal-takal para mas sumusyal siyang tingnan. Tapos, yon, may mga tao dito. Kaya lang hindi ba ito magiba pag sila pa mo ito ng limang tao,
Ay,
Matibay yan, boss.
10?
hindi. Matibay.
Matibay yan.
Tapos ngayon, palalagyan ko na lang siya ng makina. <laughs>
Handa rin nun.
Palalagyan ko siya ng makina para ano, andal-andal siya, di ba? Oh, sa Divisoria naman tayo ngayon. Tapos na tayo sa Pasay, doon sa Divisoria.
Food truck?
Saktong-sakto dun sa kwan, saktong-sakto dun sa pick up mo. Lalagyan na lang ng tow hitch.
Ah, oo.
Oh, hihilain siya dito.
Kinakabit.
Bali dito yung kwan niya.
Pwede siyang ikabit.
O, ikakabit.
Ah, okay.
Doon sa ano, pwedeng hilain.
Tama.
Pag mag-evacuate ka. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, tama, removable.
<laughs> Oo.
Mas maganda naman talaga, removable siya. Parang ano.
O malay mo may mga bazaar, gano'n. Tapos gusto mong pumunta doon. Diba?
Alay ba mo?
Pares ni Diwata sa mga bazaar.
Yes.
Oo, makakalipat-lipat ka.
Oo nga, tama, no? Sa mga bazaar, Paris pwede.
Pwede ano to?
Movable talaga. Tapos maglalagay ka na lang ng mga upuan doon sa pag sa bazaar.
Mas maganda pa nga magpa-customize, no? Lagyan pa ng kaldero dito, no? Kahit isa lang, sabaw. Para pwede na rin dito magbigay, no?
Pwede may request ba? Pwede may request kay ano, kay boss.
Kasi ang kanin, alam mo yung kanin, pwede naman isaing tapos kaldero dito para abot-abot.
Ilalagay na lang.
Oo.
Pwede, no? Pero siguro ano, by next time, magpapagawa ko ng ganyan. Yung pasadya talaga. Pwede ganun eh,
Oo, yun. Yun
Actually, meron dito.
no?
naman may, oo.
Pakita mo yung isang model.
Sige, pakita natin dito yung isang model.
Oo.
Pero in fairness, maganda siya.
Actually, paggawa talaga dito, depende talaga sa ano request ng customer eh.
Oo naman.
Sa requirements.
Oo nga, no?
Ito to.
Dito. Pag kailangan yung may lutuan.
Ito, may
Ayan, oh.
Una ka na.
lababo.
Una ka na. Una ka na. Una ka na.
Ito.
Ganda.
Yung kompleto lababo.
Ay!
Sabi kasi mini-mart lang eh. So, hindi ko na kinuan.
O yan, meron ka ng ito dito, may lutuan, lababo.
Buksan mo rin yung bintana dyan, Karo.
Hindi, nung una, ang plano talaga sa may, ano, yung, di ba may mini-mart ako doon, yung diwata, yung sigarilyo, kape, soft drinks, no, tubig. Pero, mas magagamit ko talaga siya siguro, mas maganda doon. Di ba nakita mo yung setup ng kainan ko yung doon, nasa open lang. So, pag ganito kasi, mas maganda talaga. Mas maayos, di ba?
Oo.
Tapos, yung mga natakal, pwede natin ilagay dito or dito, tapos abot-abot na lang, dito na din nagtatakal.
Mas maganda yun.
Di ba mas parang mas maganda?
Oo.
Siguro ganun ko siya gagamitin. Para at least
At saka kung dito mo ilalagay yung cashier mo, mas safe.
mas safe, tapos hindi sila ano.
Tsaka presentable tignan. Umulan bumagyo man, hindi mababasa yung cashier mo.
Oh, okay na yun kasi may butas dun eh. Okay na yung butas dun kasi nga iikot sila dito, di ba?
Oo.
O bayad, anong order?
Sa gilid.
O, tapos dito yung mga menu.
Tapos dito na dadaan. Oo.
Pagdating dito, pick upin na lang. So, ganun ang mangyayari.
Sige.
Yes.
Maganda. Pag ganito, pag tanong ko lang madam, pag ganito, pag nagpagawa ka ng ganito, magkano ang budget na abutin dapat ng mga magpagawa? Para at least may knowledge sila, yung mga gusto magpagawa.
Oo.
So, sa palagay mo, pag ganito,
Oo, yung nagre-range kasi ng yung gantong model, 160 to 250. Pero depende pa rin talaga yun sa mga gusto mong ipalagay.
depende sa materials na gagamitin. Ito kasi stainless.
Oo. Stainless.
Oo, so talaga mas mahal kasi stainless mas mahal eh. Pero kung hindi stainless mo gagamitin, mga bakal-bakal lang, siguro mas mura.
Mas mura. Tsaka meron din kami ino-offer na budget trailer nasa 98,000 lang yun.
Oo.
Yung mga gusto talaga ng mga mas mababang ano.
O at least kasi di ba, para yung iba may knowledge kasi for sure naman, marami talaga magkakagusto dito dahil ano siya, removable siya, pwede mong dalhin kahit saan kung may sasakyan ka na hihilain or pwede nga yata lagyan to ng ano eh, ng makina para, oo, motor no pwede, no?
Na yung motor na ano. Oo.
So ang ganda niya, kung gusto niyo magpagawa, located lang sila at Pandi, Bulacan, no? So yan lang yung mga price.
Ano?
KNL Metalwork and Fabrication.
Yung 160, ito na yon, puro stainless na siya, pero mayroon pa mas maba.
Ano yun? Ito.
160 to 250 yung range.
Ano to?
Yung range, oo.
KNL?
Oo.
KNL? KN?
KNL Metal Fabrication, yung waist pin niya, tsaka map pin.
Oo.
KNL Metal Fabrication.
Fabrication.
Ayan, dito lang to sa Pandi, Bulacan. Sa lahat ng gusto mag-order, magpagawa ng ganito, may mura, nag-range lang siya ng 98 to 250,000. Depende yan sa laki at depende sa ganda at depende sa materialis na gagamitin nyo. Pero pag mga ano lang, pag mga medyo ordinary lang gagamitin nyo na mga materialis, mas mura. Pero kung gusto nyo naman talaga ng mapaganda, solid talaga, stainless lahat, siyempre gagastos tayo ng mahal.
Mas mura.
Alam naman natin na ang stainless talaga may kamahalan.
Oo, tsaka kasi lifetime na yun eh.
So, lifetime yan, oo, yung mga gusto magnegosyo na ganito ang plano nyo sa negosyo nyo, kahit saan to, sa mall nga yata pwede rin itong ganito eh, oo.
Pang matagalan mo nang gagamitin yun. Pwede. Pwede.
So, kahit saan siya pwede. Mabuti na lang, nalaman ko tong lugar kung napuntahan ko. At least meron na akong idea na pag gusto ko magpagawa ng ganito, kayo na lang kukontakin ko. Actually, yung ihawan ko, una kong nabili sa kanila yung ihawan, so dito yung galing.
Oo, thank you. Oo.
Pero dati, hindi pa kasi ako nakapunta dito, deliver lang kasi yon. So ngayon, pinuntahan ko talaga kasi meron pa akong pinagawa yung ganito na mas maganda na. So yan ang gagamitin ko doon sa, ano natin, doon sa, yung nagtatakal-takal, tapos yung sa cashier ko para mas maayos na tingnan. Saka para mas, yung mga, oo.
Yung sa'yo, pinasadya mo talaga, no?
So ayan, kung gusto niyo rin magpagawa, pumunta lang kayo dito sa Pandi o kontakin nyo lang sa, may Facebook naman kayo, madam, no?
Oo.
Meron.
Ano po ang FB nyo, madam?
Eto, Trailer Mate. Trailer Mate sa Facebook to.
Tapos yung FB mo na.
Tapos yung, pag gusto niya naman yung ano, personal Facebook ko, Carol Almoguera. Pag yung sa mga ihawan naman, Eater's Grill and Smoker. So, pwede niyong i-ano.
So ayan ang kanilang mga pwede nyong kontakin, yung sinabi ni madam. Trailers me.
Oo, Trailer Mate. <laughs>
Nabubulol ako.
Trailers mate.
<laughs> Trailers
Trailer Mate.
Ah,
make, oo.
Oo,
Kasi
trailers mate.
Trailer Mate.
ano eh, kulang yung ngipin ko kaya parang ano, saring. <laughs> Basta yun na yun. Trailers Mix, ayan, sa Facebook nila. Pag ganito ang gusto nyo papagawa.
Mm-mm.
Tapos yung isa naman, kung gusto nyo ng ihawan, ano nga yun, madam?
Peter.
Eater's Grill and Smoker.
Eaters, Grills, and Smokers. Tapos kung gusto nyo ng personal account ni madam, i-message nyo sa gusto magpagawa.
Carol Almoga.
Carol Almoguera.
Carol Almoguera. So, ang location kasi nila nasa Pandi, Bulacan. Pero, pwede silang mag-deliver
Nationwide.
Nation.
nationwide. Depende yan sa transaction sa usapan nyo. So, kung gusto nyo magpagawa, yung mga binanggit namin na accounts, kontakin nyo lang at mag-order na kayo, magpagawa na kayo. Mura lang, affordable yung price nila. Kung gusto mo na makamura ka, mayroon sila. Gusto mo naman mas mahal, mayroon din sila.
Mm-mm.
So, yun, lahat meron dito. So, yun lang.
Okay. Salamat sa